Hello kids! Maglalaro tayo ngayon ng Brookhaven. Kung mapapansin nyo guys, kung mapapansin nyo kids, mag-isa lang ako ngayon. Kasi nga, wala yung anak ko nakalaro ko. Et eto ako. Ngayon, part seventy-one na tayo. Ang layo na nang narating natin, di ba? Ang sarap kasi laruin nito kids, di ba? Ngayon, iba na lang ang kakalaruin natin. Hahanap tayo ng mga kausap, syempre. Eto, may nakita na ako. Ah, ayoko. Ayoko yun. Nakakatakot. May dala siyang palakol. Baka ako pa yung palakulin niya. <laughs> Ang sarap tumawa. Naka-smile lang ako. Tingnan nyo, kids. Tingnan nyo. Diba? Naka-smile lang ako. Hihihihihi. Ay, anong tawa yun? O, kids, hulaan nyo. Anong tawa yun? Alam nyo, diba? Tawa yun ng, ano na yun? Witch? Witch ba yun? Nalimutan ko na kung anong English. Tara, gala tayo. Dahil wala akong kasama, i-explore ko ngayon itong mag-isa, itong Brookhaven. Tingnan nyo, kids, oh. Ayan yung mga gusto nyo, di ba? Eto na. Nasaan na ba ako? Di ba? Parang totoo sa Brookhaven, di ba? Alam nyo ba, kids, nung kami bata pa, ikikwento ko sa inyo. Ang nilalaro lang namin, paper doll, ayun, tapos gupit-gupit kami ng mga dress, tapos nagdo-drawing kami ng mga bahay, tapos yun yung mga bahay nila. Pero ngayon, tingnan nyo, oh, may ice cream. Ngayon, napaka advanced na ngayon ang teknolohiya, oh, di ba? Online na, hindi na yung mga paper doll, wala na, hindi na uso ang paper doll. Dati-dati sa mga tindahan dun sa school namin, lagi akong nabili ng paper doll, yung kaunting baon ko, binibili ko pa ng paper doll. Ayun, di ba? Binigyan ko kayo ng trivia, yung mga laro namin nung bata pa kami. Pero ngayon, tingnan nyo, ayan, kumpletong-kumpleto na, parang totoo, ganyan na ang laro ngayon, hindi na ngayon, ayan. Hmm. Di ba? O, grocery. Pasok tayo, tingnan natin. Trivia, ito yung trivia ngayon sa Brookhaven, sa mga sa laro dati, noon at ngayon. Trivia noon, trivia laro, triviang laro noon at ngayon. Ayan ang pagkakaiba.
Oh, sa tingin nyo kids, ano yung mas ano, mas maganda sa inyo? Yung noon o yung ngayon? Para sa akin yung noon. Kasi kids, alam nyo kasi, noon, hin-, hindi, hindi ma-expose ang inyong mata sa dito, sa mga gadget. Hindi mabilis lalabo yung mata nyo. Pero ang advantage lang nga nito, dito kasi, kumpleto na. Minomonitor na lang ng kamay mo. Tapos, dito, magbibihis ka kung gusto mo magbihis. Ayan, dyan lang, pipindot ka lang dyan. Kung may gusto mo ng mga sasakyan, ayan, pipindot ka lang dyan. Kung gusto mong, kung anong gusto mong sumayaw, kumanta, mga ganyan, mga nandyan lang yan, kids, kumpleto na. Punta tayo dun. Dito. Punta tayo dito sa madalas namin tambayan dati ng aking friend. Ayan. Tapos may pool, kahit maligo ka dyan, hindi ka, hindi ka mababasa, hindi ka tulad dun sa paper doll. Siyempre, dapat hindi rin totoong tubig. Hmm. Ayan, kids, ha, nakikwento ko na sa inyo yung mga laro namin nung bata pa kami. Ang oras na kasi, kaya madilim, nakikita nyo, no, kung mapapansin nyo, eight twenty, eight thirty-one. Ayan. Ngayon, hahanap na tayo ng ating makakalaro. Eto. Makipagkilala tayo. Hello! Hello! Bakit ganyan yung suot mo? Wala. Trip ko lang. Bakit ba? Ang cute kasi eh. Alam ko. Anong, ano, anong ano yan? Anong mascot yan? Hulaan mo. Hehehehe. Ako din kasi hindi ko alam eh. Ay, ganun. <laughs> Ayan. Hello, friend. Anong pangalan mo? Ak- ako si Aida. Ako naman si Chel. At ako naman si Jim. Okay, sige. Dito pa ako makikipagkilala ko. Maglaro lang kayo dyan, ha? Wow, ang tangkad niya. Siyempre, hindi na ako bata eh. Dalaga na ako eh. Ah, kaya po pala ang tangkad mo. Oo. Sinong kasama mo? Bata? Wala. Mag-isa ko lang kasi yung friend ko, wala siya eh. Kaya ako lang naglaro ngayon.
Ayan, parang gusto trip ko din magbike. Dito kayo pipili, guys, kids, pag gusto nyong magbike. Pero ito ang favorite kong sakyan. Yan, o diba? Wee! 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 O diba? Ko, o, wee! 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 O, ayan, kids, diba? Ang saya. Ngayon, baba na ako. Ah, may nag-join sa akin. Ayan, hihintayin ko na lang yung friend ko. Papakilala ko siya sa inyo, kids.
Eh, Mama, kilala na nila ako noon eh.
At, at syempre, kung nakasubaybay kayo dito sa aming, sa aming mga part, episode, kilala nyo na siya, syempre. Ayan, hintayin na lang natin. Nasaan na kaya siya? Dito ko siya hihintayin kasi dito lagi lumalabas. Pagkaka-join lang. Wow, ang cute naman. Pasakay naman ako. Try ko sumakay. Ayaw niya ako pasakayin. Uy, bata, wag ka sumakay.
Ma, asan ka? Asan ka?
Uy, andito na daw yung friend ko. Hanapin ko.
Hello? Ako to yung natalon!
Asan ka?
Grabe ka naman sa akin.
Ay, ang liit mo. Ba't kanya itsura mo?
Penguin ako eh.
Ay, penguin ka?
<laughs>
May friend akong penguin. Ang cute-cute naman ng friend ko na penguin.
Pinagtatawanan mo ako?
Nakamaskot ka? Kanina, friend, may nakamaskot din dun.
Anong gagawin natin?
Wala, friend. Kasi matatapos na din yung oras.
Wala, hanggang ilan ba?
Hanggang fifteen minutes lang to, friend, tong part na to.
Ilang minutes na ba?
Asan ka na, friend? Naiwan pala kita. Nakalimutan ko, may kasama pala ako. Friend, nasan ka na?
Andito.
Kabayo na lang tayo, friend. Sakay mo rin ako. Nainggit ako sa kanila eh. Friend, ikaw ba tong si Barbie doll?
Mama, ako nga yung penguin, di ba?
Nawala. Asan ka na ba, penguin?
Ay! Naging...
Nawala ka. Eto, nakita na kita.
Hello!
Ang liit mo kasi.
Naging dragon ako.
Tapos, ka-color mo pa yung ano.
Yung mga plants.
Dragon na ako.
Tara, sakay tayo sa kabayo.
Saan?
Angkas mo ako.
Wala, grabe ka naman.
Ikaw yung driver, hindi ako marunong sumakay ng kabayo eh.
Sige, tara. Ay, bawal kita iangkas kasi isang sakay lang yun.
Ay, isang sakay lang ba ang kabayo?
Mm-mm.
O sige, ako na lang kukuha ng kabayo ko.
Naging pusa ako. Meow, meow.
Ba't hindi ako makapag ano ng kabayo? Wag na nga lang.
Meow, meow.
Wow, ang cute-cute mo naman. Bakit iba-iba ngayon yung anim? Para kang anime.
<laughs> I'm a cat. I'm a cat.
Ah, ang cute. Ang cute mo.
Bagay ba sa akin?
Oo, friend.
Saan tayo pupunta ngayon?
Dito lang, friend.
Ay,
Ni-explore lang natin sa labas habang gabi.
nagugutom ako. Kain muna tayo.
Ah, tara, sige, kain na tayo.
Tara.
Gutom na din ako eh.
Ang bagal mo. Natakbo na ako.
O sige, tiningnan ko kasi yung oras.
Ako yung white na yun.
Tiningnan ko kasi yung oras eh.
Doon lang ako yun.
Okay.
Tagal mo naman. Gutom na gutom na ako eh.
Eto, tara. Let's go.
Doon tayo sa Brooks Dinner.
Sige, yung paborito nating kainan.
Yay! Natalon-talon ako.
Ang bilis mo. Oh, lumagpas ako.
Naging cow ako.
Nasaan ka na, friend?
Cow na ako.
Uy, may ganyang damit si baby ah.
Hehe, I'm a cow. I'm a cow.
Okay, tara, sit down na tayo. Order ka na, friend.
Hindi ka lang kukuhanan kita. Oh, panis hindi nahuhulog.
Wow, ang galing. Pwede ka na mag-waiter.
Oh, ayan. Kunin mo na, pindutin mo. Ba't kasi apakalayo ng camera mo? Sarap ba?
Ang sarap, friend. Hindi nakakasawa. Ang liit mo.
Hmm, ay, grabe ka naman sa akin.
Kaya mo ba yung ubusin? Ang liit mo eh.
Ay. Hello, guys! Ay, umupo ako. Hi, guys! It's me, Heart.
Tara.
Wala, nahulog ako. Sumot ako eh. Sumot ako sa butas.
Busog na ako. Ang laki naman kasi. Dalawa pa yung in-order mo sa akin.
Hi, Mama. Ako yung nasa ulo mo. Hihi. Busog na ako. Ayoko na. Bye-bye. Ikaw na magbayad niyan.
Tara. Wala akong pambayad, friend.
Joke lang. Binayaran ko na yan.
Ay, thank you.
Tara na. Let's go.
O, ba't umupo ako?
Hindi ko alam. Saan naman tayo next pupunta?
Wala, dito lang. Takbo-takbo lang tayo sa labas.
O, sige, running day.
Tara, karerahan na lang tayo.
Charing. Can you adopt me? Ano, nagpapa-adopt siya eh.
May nagpapaampon.
Mas matangkad pa nga siya sa akin.
Oo nga, no?
<laughs> Grabe naman kayo sa akin. Late ko talaga. Tara naman.
Saan ka pumunta, friend? Ayaw mo ba siyang i-adopt?
Pabayaan mo siya. Ayoko. Bata pa ako. <laughs> Saan tayo pwede pupunta? Hala, may ma... Ay, kala ko mahirap.
Takbo-takbo lang tayo dito, friend.
Oh, pauna tayo dito, dito. Akin na yan, akin na yan. Magre-racing tayo. Hanggang doon sa hospital.
Sige, racing tayo. Matatalo kita, friend. Ang liit mo eh.
Ay, grabe. Ay, kinuha ako.
Yan, ang liit mo kasi. Nawala ka tuloy.
Uy, wait lang. Huwag kang gagalaw.
<laughs> Nasaan ka na, friend?
Wait lang, papunta na ako dyan. Nag-ano ko. I'm here.
Friend, nasaan ka na?
Ako yun, oh. Uy, ba't ka ba tumingin dyan? Ayun ako.
Friend, bilis.
Huwag mo akong pupuntahan.
Halika na dito.
Oh. And three, two, one, go! Bye-bye! Dire-diretso lang yun eh. Yung nakikita mo yung ano na yon, dun yun.
Yeah, unahan tayo.
Eh, nauuna na ako sa'yo eh.
Gagalingan ko. Bawal gumamit ng mga sasakyan.
Oh, malapit na ako, malapit na ako, malapit na ako. Nandito na ako.
Asan ka?
Dito, ayun o, doon, papasok ka. Ayun o, hindi dyan, doon. Ako si Cowboy, hello.
Ay, ang galing. Ang galing mo. Kalabaw ka kasi eh.
Ay, grabe ka.
Ay, hindi pala kalabaw, baka. Cow yan eh, cow.
No!
Tara, picture tayo dito, friend. Parang maganda yung view dito. Hanap tayo ng view. Nagmamadali. Kids, nagmamadali yung, yung kalaro ko. Kasi may tumatawag na sa kanya doon. Ang mahalaga, tapos na tayo mag-games. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, subscribe na po.
Subscribe na po, Shell and Heart T V.
Chel and Heart T V.
Bye-bye!
Bye-bye! Thank you for watching. Bukas po ulit.